Sa simula ng pelikula, ipinakita ang isang matandang pari na lumilipad patungo sa mabatong bundok sa itaas ng langit, kung saan nakalibing ang Diyos ng kalangitan. Ang matandang pari, na isang tagapag-alaga ng libingan ng Diyos, ay dumating sa lugar na ito dahil ang isa sa mga Diyos ay mabubuhay sa araw na yun. Ang Diyos na ito ay isa sa mga Diyos na namatay sa Heavenly War sa pagitan ng mga Diyos at mga demonyo ng impyerno. Hindi nagtagal, lumabas mula sa lupa ang isang lalaki na nagngangalang Chen, ang reincarnation ng Celestial God. Tila nalilito siya at hindi alam kung sino talaga siya, dahil nawawala ang lahat ng alaala ng bawat Diyos na muling na-reincarnate bilang tao. Pagkatapos ay inatake ng matandang tagapagbantay si Chen, at sinabing sa paglipas ng panahon ay unti-unti niyang maaalala ang kanyang tunay na pagkatao. Pagkatapos nito, sinipa siya ng matandang tagapagbantay, dahilan para tumilapon siya sa langit at mahulog sa lupa. Nang bumagsak si Chen sa lupa, nahulog siya sa isang ilog kung saan naliligo ang isang prinsesa na nagngangalang Zuyu. Gulat na gulat ang prinsesa nang makita si Chen, na bigla na lang lumitaw mula sa kung saan. Dahil dito, agad niyang tinawag ang kanyang mga gwardya para humingi ng tulong. Pagkatapos ay inutusan niya ang mga gwardya na arestuhin si Chen at dalhin siya sa kaharian upang itapon sa dungeon. Sa kabilang banda, isang lalaking bilanggo ng Royal Prison ang tila ginagamot ng isang babaeng prison guard na nagngangalang Maisie. Ang pangalan ng lalaking ito ay Zilong, at naiinis siya dahil natalo siya ng isa pang preso sa kulungan. Habang busy si Maisie sa paggagamot sa sugat sa binti ni Zilong, ang iba pang mga bilanggo ay tila nagbibigay ng code sa isa't isa para simulan ang kanilang plano. Lumalabas na plano ng mga bilanggo na tumakas mula sa Royal Prison sa araw na yun, dahil naniniwala silang hindi makatarungan ang pagkulong sa kanila doon. Ang punong ministro ng kaharian na si Shima ay binihag silang lahat at pinanatili sila sa bilangguan dahil meron silang spiritual power sa kanilang mga katawan. Matapos makumpirmang ligtas na ang sitwasyon, sinimulan ng kunin ng mga bilanggo ang mga sandata na itinago nila sa likod ng dayami at inatake ang mga prison guard. Sa panahong yun, nagpasya sina Maisie at Zilong na umalis na sa lugar bago pa sila matagpuan ng iba pang mga bilanggo. Tumakas sila sa isang lihim na daanan kung saan ang lahat ng mga dingding ay merong mga spell paper. Ngunit nang hawakan ni Zilong ang spell paper, biglang nag-react ang kanyang kamay at naglabas ng magic power. Lumalabas na ang spell paper ay nilikha ng isang royal advisor na nagngangalang Xuanzu, para sumipsip ng magic power mula sa ibang tao. Sa kabutihang palad, agad na hinila ni Maisie si Zilong palayo sa lugar at dinala siya sa ibang daan, kung saan kinailangan nilang harapin ang mga nagrerebeldeng bilanggo. Agad na pinaligiran ng mga bilanggo si Maisie at plano siyang patayin, na naging sanhi ng away sa pagitan nila. Sinubukan ni Maisie na lumaban ng mag-isa sa mga bilanggo habang pinoprotektahan ang kanyang tauhan, ngunit nabigo siyang protektahan ang babae at muntik nang mapatay ng mga bilanggo.
Sa kabutihang palad, dumating si Shima sa lugar at iniligtas si Maisie mula sa mga pag-atake ng mga rebeldeng bilanggo. Matapos niyang sipsipin ang spiritual power mula sa mga bilanggo, agad niyang sinalakay ang mga natitirang bilanggo hanggang sa mapatumba niya silang lahat. Sa huli, humupa na ang sitwasyon at ang mga bilanggo ay muling dinala sa kani-kanilang mga selda, kabilang dito si Zilong. Samantala, dinala na si Chen ng mga gwardya papunta sa kaharian at kasama nila sa kanilang paglalakbay si Prinsesa Zuyu. Habang papunta sa Royal Palace, ang mga bodyguard ay biglang inatake ng isang grupo ng mga nakamaskarang bandido, at balak nilang agawin ang Golden Bow na kanyang dala. Pagkatapos ay nagpasya si Chen na labanan ang mga bandido at protektahan si Prinsesa Zuyu, na nahuli ng isa sa mga bandido. Matapos matanggal ni Chen ang chain sa kanyang mga kamay, inatake niya ang mga bandido gamit ang Golden Bow, na himalang nag-react sa kanyang spiritual power. Matapos matagumpay na maitaboy ang mga bandido, biglang nawalan ng malay si Chen dahil hindi pa siya sanay sa napakalakas na kapangyarihan ng Golden Bow mula sa Heavenly World. Kinagabihan, nang dumating si Prinsesa Zuyu at ang kanyang bodyguard sa palasyo kasama si Chen, lumapit si Maisie sa prinsesa at binati siya. Tinanong ni Maisie kung ano ang dahilan kung bakit naglakbay ang prinsesa sa Royal Palace, at sumagot naman si Zuyu na kailangan niyang dalhin ang Golden Bow na ipinasa ng Diyos ng Langit upang gamutin ang hari, na kasalukuyang may malubhang karamdaman. Kasabay nito, si Chen, na nagkamalay na, ay tila nakilala ang mukha ni Maisie at tinawag siyang Yushin, ang pangalan ng kanyang kasintahan noong siya ay nasa langit pa. Lumalabas na si Maisie ay may eksaktong kaparehong mukha ni Yushin, na nawala 10,000 taon na ang nakalilipas noong si Chen ay nagsisilbi pa bilang isa sa mga Diyos ng digmaan sa Palasyo ng Langit. Habang nakikipag-usap si Zuyu kay Maisie, biglang nawala si Chen sa stretcher at lumipat sa silid kung saan nakalagay ang Golden Bow. Matapos malaman na nawala si Chen, agad na inutusan ni Prinsesa Zuyu ang mga gwardya na hanapin siya at ilipat siya sa dungeon. Sa kabilang banda, sinubukan ni Chen na takasan ang mahiwagang enerhiya ng Golden Bow dahil patuloy siya nitong hinihila at pinipilit siyang hawakan ito. Kasabay nito, isang kakaibang reaksyon ang nangyayari sa hari sa tuwing hinahawakan ni Chen ang Golden Bow. Kaagad na gumagaling ang hari sa kanyang karamdaman kapag hinahawakan ni Chen ang Golden Bow, ngunit nagkakasakit siya muli kapag binitawan ito ni Chen. Nang kunin ni Prinsesa Zuyu ang Golden Bow upang mahawakan ito ng kanyang ama, bigla itong lumutang at bumalik kay Chen, na nagtatago sa mga oras na yon. Nang ma-realize na ang Golden Bow ay may kaugnayan kay Chen, inutusan ng hari ang mga gwardya na dalhin siya sa medical department. Sa kabilang banda, nakatanggap si Prime Minister Shima ng report mula sa kanyang anak na si Lingkong, na nabigo siyang nakawin ng Golden Bow mula kay Prinsesa Zuyu.
Lumalabas na ang mga bandido na sumalakay kay Prinsesa Zuyu kanina ay mga tauhan ni Prime Minister Shima, na inutusang agawin ang sandata sa kanya. Bagamat nabigo si Lingkong na isagawa ang misyon, nakakuha siya ng mahalagang impormasyon kung saan nakatagpo siya ng isang lalaki na may napakataas na spiritual power. Nakita rin ni Lingkong na kayang i-master ng lalaki ang kapangyarihan ng Divine Golden Bow, at ginamit ito bilang kanyang sandata laban sa mga tulisan. Nang marinig ito, tila natuwa si Shima dahil plano niyang agawin ang kapangyarihan ng lalaki at gamitin ito para makapagsagawa siya ng pag-aalsa laban sa hari. Samantala, biglang napanaginipan ni Chen ang kanyang nakaraan noong siya ay isa pang Diyos ng digmaan. Sa panaginip na yun, natagpuan niya ang kanyang sarili na nakikipaglaban gamit ang Golden Bow sa isang digmaan. Ibig sabihin nito, sa simula pa lang, ang Golden Bow ay kanyang sandata at nasagot ang bugtong kung bakit niya ito nagagamit. Nang gabing yun, pagkagising ni Chen, nilapitan niya si Maisie para tanungin kung siya ba si Yushin, ang kanyang kasintahan na umalis sa Heavenly Place matagal na panahon na ang nakakalipas. Gayunpaman, muli niyang sinabi kay Chen na hindi siya ang babaeng hinahanap niya. Sa kalagitnaan ng kanilang pag-uusap, biglang dumating si Lingkong sa kanyang silid, kaya agad niyang inutusan si Chen na magtago. Ginawa niya ito dahil si Maisie ay pinagkasundo ng Prime Minister upang pakasalan si Lingkong, at kapag nalaman niyang nandoon si Chen sa kanyang silid, siguradong malalagay siya sa panganib. Ang totoo, hindi niya minahal si Lingkong, ngunit napilitan siyang pumayag sa engagement para irespeto ang utos ng Prime Minister. Pagkaalis ni Lingkong sa silid ni Maisie, nilapitan siya ni Chen at ipinaalam na si Lingkong ang umatake kay Prinsesa Zuyu habang papunta sa palasyo noong isang araw. Nakatitiyak siya dito dahil ang sapatos at boses ng salarin ay eksaktong kapareho ng kay Lingkong. Pagkaraan ng ilang araw, biglang nagpakita sa palasyo ang isang grupo ng mga nakamaskarang assassin, at plano nilang atakihin ang hari. Sa kabutihang palad, madaling natalo ni Prime Minister Shima ang mga assassin, at nailigtas ang hari. Pagkatapos nito, tinanong ni Shima ang hari tungkol sa kinaroroonan ng bihag na lalaki, na merong mataas na spiritual power. Gayunpaman, ang hari, na may masamang pakiramdam tungkol sa kanyang intensyon, ay nagpasyang huwag sabihin sa kanya ang kahit na ano. Sinubukan din ni Prinsesa Zuyu na itago ang kinaroroonan ni Chen, sa pamamagitan ng pagsabing nahuli at pinatay siya ng mga Royal Guard. Kinagabihan, ipinatawag ni Prime Minister Shima si Maisie sa kanyang silid upang magtanong tungkol sa kinaroroonan ni Chen. Gayunpaman, nagpanggap din siyang walang alam at itinago ang impormasyon tungkol sa kanyang kinaroroonan. Sa pagkakataong yun, sinabi ni Shima kay Maisie na mag-ready na siya para sa kasal nila ni Lingkong, na magaganap sa loob ng ilang araw. Nang marinig ito, tila tumutol siya dahil ayaw niyang pakasalan si Lingkong, ngunit hindi siya naglakas loob na tanggihan ang utos ng ministro. Sa kabilang banda, lihim na kinuha ni Prinsesa Zuyu si Chen at dinala siya sa dungeon.
Sa kabutihang palad, nagawa niyang makawala sa kanyang pagkakagapos at agad na ginawang hostage ang prinsesa. Agad na inireport ng mga gwardya ang insidente kay Prime Minister Shima, at ngayon ay nalaman na niya kung saan mahahanap si Chen. Pagkatapos ay inutusan ni Shima ang mga gwardya na ilagay si Chen sa isang holding cell upang hindi na muli siya makatakas. Sa loob ng holding cell, nakilala niya si Zilong, na nagsasabing siya ang reincarnation ng isang dragon god mula sa Heavenly Place. Alam ni Zilong na si Chen ay isang Diyos dahil siya ay nasa hukbo sa ilalim ni Chen. Makalipas ang ilang araw, nang dumating ang araw ng kasal nina Maisie at Lingkong, hindi niya maiwasang isipin ang kaligtasan ni Chen. Kaya naman, nagpasya siyang palihim na palayain sina Chen at Zilong nang hindi nalalaman ni Shima upang makatakas sila. Matapos matagumpay na makatakas mula sa Royal Prison, si Chen ay namangha sa kakaibang ugali ni Maisie. Sa mga oras na yun, sinabi sa kanya ni Zilong na ngayon ang araw ng kasal nila ni Lingkong. Nang marinig ito, tumakbo si Chen para makipagkita sa kanya. Pagdating sa Royal Palace, agad na lumikha si Chen ng kaguluhan upang matigil ang kasal nina Maisie at Lingkong. Si Lingkong, na hindi tinanggap ang kanyang mga aksyon, ay inatake si Chen, na naging sanhi ng laban sa pagitan nila. Matapos ang isang matinding labanan, napatay si Lingkong, dahilan para matigil ang kasal. Kinabukasan, ipinakita ni Maisie kay Chen ang isang lihim na aklat na itinago ni Prime Minister Shima. Sa lihim na aklat, isinulat na pinaplano niyang mangalap ng mas maraming spiritual power upang mag-evolve sa isang immortal na nilalang. Ito din ang dahilan kung bakit madalas niyang hinuhuli ang mga taong may spiritual power at ikinukulong sila sa mga dungeon. Sa kabilang banda, pinuntahan ni Prime Minister Shima ang royal advisor na nagngangalang Xuanzu para humingi ng tulong upang mabuhay muli si Lingkong. Lumalabas na sa panahong ito, marami siyang natutunan tungkol sa spiritual power mula kay Xuanzu, at siya ang nagutos kay Shima na mangalap ng kapangyarihan mula sa ibang tao. Matapos marinig ang pakiusap ni Prime Minister Shima, pinatay siya ni Xuanzu sa halip na tulungan siya, sa pamamagitan ng pagsipsip ng lahat ng espiritual na kapangyarihan mula sa kanyang katawan. Hindi nagtagal, dumating din sina Chen, Maisie at Zilong sa lugar ni Xuanzu dahil nalaman nila ang tungkol sa kanyang masamang plano. Plano niyang kunin ang lahat ng spiritual power ng lahat ng miyembro ng kaharian sa panahon ng blessing ceremony, na gaganapin sa loob ng ilang araw. Alam ni Chen na sinadya ni Xuanzu ang lahat ng ito upang siya ay maging isang Diyos at mabuhay ng walang hanggan sa mundong ito. Gayunpaman, hindi ito pinayagan nina Chen, at nagtulong-tulong sila para labanan siya. Sa kasamaang palad, madaling natalo ni Xuanzu ang tatlo sa pamamagitan ng kanyang napakataas na spiritual power na nakuha niya sa maraming tao sa loob ng maraming taon.
Kinagabihan, pinuntahan ni Xuanzu ang hari at hiniling sa kanya na magdaos ng blessing ceremony kasama ang buong royal family. Ang hari, na walang alam sa kanyang masamang balak, ay agad naman itong sinang-ayunan. Nangyari ito dahil nagsinungaling noon si Xuanzu sa hari na ang blessing ceremony ay maaaring magpagaling sa kanyang karamdaman. Kinabukasan, si Prinsesa Zuyu at ang ibang royal members ay nagtipon sa bulwagan upang isagawa ang seremonya ng pagpapala. Nang handa na ang lahat ng royal members, agad na isinagawa ni Xuanzu ang kanyang plano sa pamamagitan ng pagsipsip ng lahat ng kanilang espiritual na kapangyarihan. Gayunpaman, ang plano ay napigilan ni Chen at Zilong, na nakarecover mula sa pagkatalo ni Xuanzu. Nag-transform si Zilong bilang isang higanteng dragon para tulungan si Chen na talunin siya. Hindi lang yun, nagtagumpay din si Chen na makuha ang kanyang divine power mula sa Golden Bone na kanyang ipinatawag, at agad itong ginamit bilang sandata upang talunin si Xuanzu. Matapos matagumpay na patayin si Xuanzu, ang lahat ng miyembro ng kaharian, kabilang ang hari at si Prinsesa Zuyu, ay muling bumangon at nabawi ang kanilang espiritual na kapangyarihan. Sa huli, natupad na ni Chen ang misyon na hanapin ang kanyang tunay na sarili at lakas, at dito na nagtatapos ang pelikula.